Isang mapagpalang umaga mga Lods. Ito ang alalay, magluluto po muna. Dahil tayo po ay bantay bahay ngayon. Tayo ang cook, tayo ng nanay. Bali, ang lulutuin po natin ngayon ay ito po kinuha natin kanina na talbos ng kamuting kahoy. Bali, ginawa nga po natin dito, nilamas po natin sa asin. Tapos hinugasan po natin para matanggal po yung pait kasi mapait po siya kapag hindi po natin siya nilamas. Saka po natin ginayat-gayat. Ayan. Bali, ang gagawin natin, gata. At ito po, dinamihan natin yung sili. May luya, may bawang, sibuyas, at sahog po ay karne ng baboy. Dahil may pinadala pong dilis yung kapatid ko, ito po hinahanap ko. Ayan. Pinadala po tayo ng dilis. Dalawa piraso. Po ilalagay po natin dun yan. Eh, talaga pong malinamnam at marami rekado. At magluluto rin po tayo ng ulam ng mga bata dahil yung bata po, hindi nagkakain ng mga gulay, puro karne. Kaya bubukuran po natin sila ng iluluto. Salamat mga F B at mamaya pakita natin yung pagluluto natin. Sabay-sabay na natin. Wala tayong paghawag ng video eh. Isang kamay lang. Kaya, ayan. Ganun din naman yun eh. Abango po ng sili. Ang sili nga po pala rito sa amin, medyo may pagkamura na. Nung mula nang mawala yung ulan, nakabulas po yung mga sili, yung mga maliliit. At siya na po namumunga ngayon. Sa iba-ibang lugar po, alam ko marami na rin siling tanim na namunga. Hindi ako namamali, twenty o thirty ang isang kilo sili. So ang isang bundle sa ten kilo, edi three hundred lang. Dati po, kakahalaga po yun ng kulang dalawang libo. Inabutan ng kapatid ko, nasa one fourth. Kaya medyo mababa ang sili ngayon. Dahil gata po, mas mainam po yung <clears throat> maraming sili. <clears throat> Yan mga K F B. <clears throat> Inubo pa ako ah. Medyo okay naman na. Lagyan na po natin yung baboy. Pag ganito nga pong medyo paluto na rin yung baboy na kaunti, sinasamahan ko na po ng patis yan. Para yung lasa kumapit na po sa karne. Okay lang na madami na kaunti dahil gagata pa naman natin. Lagyan na rin natin ng bitchin.
Bali, ilagay na po natin yung gulay. Ilagay na rin po natin yung ibang dilis. Kasi mas iba yung lasa di pagka na i rito sa mantika. Lumalabas din ang aroma. Pero yung iba po, yung one fourth, hindi ko na po sinama. Kinamay na po natin, malinis naman po natin kamay natin. Tayo lang naman din nakakain. Dinamihan na po natin kasi nung nakaraan po na kumuha tayo, eh nasarapan po, ubos agad. Tapos nakita ko may kaunting pait, kaya ngayon medyo dinagdagan ko ang lamas. Saka kaya binanlawan ko talaga din ng maganda-ganda. Bali yan ang mga K F B. Ilagay na natin yung gulay. Bali ang ilalagay po natin ay Coco Mama Press. Uh, dalawang piraso po, ayan. Uh, dito po kasi sa lugar namin, medyo may pagkahirap ang nyug. Hindi katulad nung nagpunta ako ng Bicol, eh katabi mo lang po, may nyug na. Eh dito po sa amin, wala pong nyug, pahirapan. Kaya ito mabibili lang natin sa supermarket ang pwede. Dinalawa po natin yung gata para mas masarap po. Eh kaya nga nila, magluluto ka na lang din, eh, sarapan mo na. Eh, tama-tama, maanghang, maraming gata. Eh, medyo malamig po ang panahon dito dahil umuulan-ulan po. Eh, tama-tama po ito. Ilagay natin yan. Meron pa po natin ang isa. Eh, marami naman nakako. Ganda po ng amoy, napakabango. Iba talaga pag gulay, pag ginataan. Tapos may karne. Tapos yung dilis, nagpapabango rin. Okay na mga kaibigan, balik tuyo-tuyo lang po natin na kaunti para mas masarap. Talagang pasok yung lasa ng gata. Ito mga lods, uh, tuyo na rin yung gata. Pwede na to, patayin na natin. Ito na kanyang finish. Tikman natin kung ano lasa. Ah, malinamnam po yung gata, tapos yung tuyo, ay dilis. Tapos yung anghang. Panalo. Salamat mga kaibigan. Follow, like, and share po.